Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Sa pambihirang pagkakataon, lumabas ng North Korea at tumulak pa-Russia si North Korean leader Kim Jong-un para makipagpulong kay Russian President Vladimir Putin. Ayon sa Korean Central News Agency, dumating si Kim sa Russia kasamang ilang senior at military officials nito ngayong Martes, September 12, sakay ng kanyang armored train. Inaasahang mapag-uusapan sa pagpupulong ang posibilidad na pagsusuplay ng North Korea ng mga armas sa Moscow na gagamitin ng Russia sa gera nito laban sa Ukraine. Bahagi ito ng pagpapalakas ng military ties ng Russia sa North Korea. Handang tumulong ang Pilipinas sa recovery efforts ng bansang Morocco matapos ang mapaminsalang 6.8 magnitude na lindol na tumama sa kanila noong Biyernes, September 8. Ito ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang social media post kung saan nakikisimpatya ito sa mga Moroccan na biktima ng lindol. Sa pagtaya ng United Nations, umabot na sa humigit kumulang 2,800 katao ang nasawi at nasa 300,000 naman ang apektado ng pagyanig na naganap noong nakaraang linggo. Umabot na sa halos 500 ang mga individual na naaresto sa paglabag sa COMELEC gun ban kaugnay ng nalalapit na barangay at sangguniang kabataan elections ayon sa Philippine National Police. Ayon kay PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, mula nang ipatupad ang gun ban noong Agosto 28, nasa kabuuang 474 na ang bilang ng violators na nahuli ng PNP sa mga ikinalat na COMELEC checkpoints at ikinasang police operations. 286 na armas ang nasamsam mula sa mga arestadong individual. Nagbabala naman ang pulisya na sino mang kandidato ang lalabag dito ay haharap sa kasong paglabag sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation na may kaugnayan sa Omnibus Election Code. Papatawan din ito ng perpetual disqualification sa anumang posisyon sa gobyerno. Para sa Kidlat News Update, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.